Guys, welcome back to my channel again. So ayan guys. So napakalakas ng ulan ngayon. <laughs> Joke. Sa pag lang ko guys, sa pag voice over ko. So ayan, malakas yung ulan guys. So yung pusa ah, guys, oh, tingnan nyo. So gusto kong kunin kasi nasa ibabaw siya, hindi niya hindi siya ano guys, hindi siya marunong bumaba. So kailangan ko kumuha ng bangko at kunin ko yung pusa ko. So ayan. So ngayon, pasensya na kayo guys sa pag voice over ko guys, nag umulan guys. So ayan lang. So hayaan nyo na lang yung ulan at saka init. So ayan, busy busy ako guys. So yung pusa ayaw lumapit sa akin. So gusto niya siya talaga ang maghanap ng kanyang daanan. So ayan. So naghanap-hanap talaga siya sa kanyang daanan. So kinuha ko guys, pero ayaw niya guys. Ayan, natatakot siya guys. So, ayan, hinayaan ko na lang siya guys, para siya na lang ang humanap ng paraan kung paano niya bumab bumaba dyan. So ayan. <clears throat> Kasi nagluluto ako ngayon ng sinabawang isda. So ayan. So lagyan natin ng malunggay. So ayan, kukuhain na, kukunin natin ito guys, yung bubbles sa ano guys, kasi malangsa ito. So kailangan natin itong kunin at itapon. So ayan. So pagkatapos namin guys kumain, so ayan, pumu uwi na naman kami sa Misamis Oriental guys. So ayan, yung husband ko, bibili muna siya ng isda para mayroon din kaming ulam doon kasi walang karne. So kasi kuan pa ngayon guys, uh, twelve o'clock. So wala akong karneng available sa merkado. So isda lang yung marami. So ayan, isda lang yung binili ng asawa ko. So ayan, doon ang market nila oh, sa harap sa ano guys. Hmm. So dito lang muna kami naghintay guys, tabi. So yung kasama ko yung anak ko. So ayan, hintay-hintay muna. Hmm. So yung ulan guys, nag voice over ako guys, umuulan. So pasensya na guys kasi timing talaga. So ayan. So matagal yung asawa kong nakabili kasi ang daming tao. So ayan. So Napakainit. So, ayan lang. So, ayan, ito na yung husband ko guys. So, hindi. Nakabili din kami ng tinapay. So, hindi ko na pinakita sa inyo guys na bumili ako ng tinapay. So, ayan, malapit na kami makarating sa amin. So, ayan lang.